Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio. Ngayong araw, Pebrero siyam, iniimbitahan ka ng kalawakan, Scorpio, na maglakbay sa kalaliman ng iyong mga emosyon. Ang araw na ito ay puno ng makapangyarihang enerhiya na maghihikayat sa iyo na lumayo mula sa iyong nakasanayang routine at maglaan ng oras upang magnilay at pag-isipan ang iyong panloob na mundo. Tanggapin ang pagkakataon na ito na magbigay pansin sa iyong mga damdamin at gawing gabay ang iyong determinasyon sa mga susunod mong hakbang. Sa ganitong pagkakataon, malalaman mo na ang lakas ng iyong emosyon ay may malaking epekto sa iyong mga iniisip at ginagawa, kaya't mahalaga na maglaan ng oras upang suriin ang mga damdaming ito upang maiproseso ang iyong mga hinanakit, pangarap, at pangangailangan. Ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa iyong sarili ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa mga susunod na araw ng may mas matibay na pundasyon. Habang ang buwan ay sumasalamin sa tanda ng Cancer, maaaring madama mong ang tubig ay nagsisilbing daan ng katahimikan at inspirasyon. Ang mga daluyan ng tubig ay may kakaibang epekto sa iyong emosyon, at maaari mong maramdaman na sa tuwing ikaw ay malapit sa kanila, ikaw ay nahihirapang hindi magbabad sa kanilang mga alon. Ang mga alon na ito ay parang bumabalot sa iyong mga damdamin, nagdadala ng kalinawan at mas malalim na pag-unawa sa iyong nararamdaman at sa mga bagay na nais mong makamtan. Mahalaga na tanggapin ang mga ganitong sandali, kung saan ang mga simpleng aspeto ng buhay, tulad ng daloy ng tubig o ang tunog ng mga alon, ay makakatulong upang mapawi ang tensyon at bigyan ka ng kalinawan. Ipagpatuloy mo ang pagiging sensitibo sa iyong mga nararamdaman at yakapin ang mga ganitong pagkakataon ng kalinawan. Magiging gabay mo ang iyong likas na intuisyon sa mga oras ng kalituhan, at sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ang iyong mga nararamdaman ay magdadala ng tamang mga desisyon.
Sa araw na ito, maglaan ng oras upang magnilay at pag-isipan ang iyong mga desisyon, at kung paano ito nakaapekto, hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa iyong mga mahal sa buhay at sa mga tao sa iyong paligid. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay may epekto, at ito ay bumabalik sa iyo sa mga anyo ng mga pagsubok o biyaya. Isipin na bawat hakbang na ginagawa mo ay may malalim na koneksyon sa buhay ng iba. Maaaring may mga pagkakataon na mararamdaman mong ikaw ay nahulog sa mga matitinding emosyon, ngunit sa pagninilay-nilay at pag-unawa sa iyong mga choices, matututo kang tumanggap ng mga pananaw na magbibigay liwanag sa iyong landas. Minsan, ang pagsubok ay dumadating upang magbigay daan sa bagong pananaw, kaya't mahalaga na gamitin ang mga pagkakataong ito upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang iyong mga desisyon. Ngayong araw, yakapin ang pagkakataon na maglaan ng oras para sa malalim na introspeksyon. Ito ang tamang panahon upang magnilay at magtanong sa iyong sarili ng mga mahahalagang tanong: ano ang mga layunin ko sa buhay? Ano ang mga bagay na tumutulong sa akin upang maging mas buo at mas maligaya? Maaari ding tanungin ang sarili kung paano ang iyong determinasyon ay nakakaapekto sa iyong mga relasyon at sa iyong personal na pag-unlad. Gamitin ang araw na ito upang mapagtanto na ang iyong damdamin at intensyon ay may malaking kahulugan, hindi lamang sa iyong sariling paglalakbay kundi pati na rin sa mas malawak na mundo. Sa bawat pagkakataon na ikaw ay nag-isip at gumagawa ng mga hakbang, tinitignan mo ang iyong sarili mula sa isang bagong perspektibo, ang perspektibong naglalaman ng higit pang kalinawan at pagpapalawak. Sa paghakbang mo patungo sa mas maliwanag na bukas, hindi lamang ikaw ang makikinabang kundi pati na rin ang mga tao sa iyong paligid. Huwag matakot na tumanaw sa hinaharap, ngunit sabayan nito ng isang malalim na pagkakaintindi sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Sa tuwing ikaw ay magkakaroon ng mga alalahanin o pag-aalinlangan, isaisip na lahat ng iyong desisyon ay nagdudulot ng pagbabago sa mas mataas na layunin. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, yakapin ang iyong likas na lakas at tapang upang magpatuloy at magsikap. Ang pag-unawa sa iyong sarili ay isang paglalakbay na hindi natatapos. Ito ay patuloy na nagiging mas malalim at mas makulay sa bawat araw na lumilipas. Sa pagninilay na ito, isama mo ang mga positibong aspeto ng iyong buhay, ang mga pagkakataon ng tagumpay, ang mga relasyon na nagbibigay saya, at ang mga aral na natutunan mula sa mga pagsubok.
Ang iyong buhay ay puno ng mga biyaya, at sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ito ay magiging daan patungo sa mas magandang kinabukasan. Tandaan, Scorpio, na sa bawat unos at alon ng buhay, may mga pagkakataon na maghahatid sa iyo ng higit pang kalinawan at kagalakan. Magpatuloy lamang sa pagtahak ng iyong landas ng may tiwala sa iyong mga desisyon at sa mga aral na natutunan mo. Ngayong araw, swerte mo ang kulay itim, isang kulay ng lakas, misteryo, at proteksyon. Ipinapakita ng kulay itim ang iyong kakayahan na magsimula muli at magpatuloy sa pag-unlad, pati na rin ang iyong tapang na harapin ang mga hamon. Ang iyong mga swerteng numero para sa araw na ito ay apat at siyam. Ang numero apat ay kumakatawan sa katatagan at isang solidong pundasyon sa buhay, samantalang ang numero siyam ay nagdadala ng enerhiya ng pagkumpleto at pag-abot sa mga bagong layunin. Ang kristal na makikinabang ka ngayong araw ay ang obsidian, isang kristal na sumasagisag sa proteksyon at paglilinis ng mga negatibong enerhiya. Makatutulong ito upang mapanatili ang iyong focus at magdala ng katahimikan sa iyong isip. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang maglaan ng oras para sa malalim na pagninilay, pagsusulat ng iyong mga saloobin, o pagmumuni-muni sa kalikasan upang magbigay linaw sa iyong mga layunin. Sa paggawa nito, magkakaroon ka ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili, at magbubukas ito ng bagong pananaw para sa iyong mga susunod na hakbang. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga biyayang natamo mo at mag-reflect sa mga aral na iyong natutunan. Ang iyong landas ay puno ng makulay na paglalakbay, at patuloy na magdadala sa iyo ng mas maraming pagkakataon upang matutunan at magbago. Sumaludo ka sa bawat tagumpay, malaki man o maliit, at ituring ito bilang isang hakbang patungo sa mas maliwanag na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.